Isang Pinoy rock icon tinamaan ng nakakamatay na sakit. Hindi lubos maisip ng kanyang pamilya ang kanyang kalagayan ngayon dahil sa kanyang sinapit. Sobrang napakahirap ng sitwasyon ngayon ng lahat dahil sa ating nararanasan. Alamin ang buong detalye kaya tutok lang dito sa Get in Touch. Marami sa ating kababayan ang tinamaan ng nakakamatay na sakit ngayon. Marami na rin ang namaalam dahil hindi na kinaya ang kanilang nararamdaman. Kaya naman sobrang ikinalungkot ng kanilang mga pamilya ang pamamaalam sa kanila. Pero itong veteranong Pinoy icon ngayon ay usap-usapan sa social media dahil sa naging kalagayan niya. Tinamaan din kasi ng COVID nineteen ang veteran singer at Pinoy rock icon na si Mike Hanopol. Kasalukuyang nakikipaglaban sa killer virus ang O P M legend na nakakonfine ngayon sa isang hospital sa Rizal. Balitang isinugod sa ospital si Mike nitong June ten matapos makaramdam ng ilang sintomas ng COVID nineteen. Kasunod nito, bumuhos ang mga mensahe sa social media para ipagdasal ang veteranong singer kasabay ng panawagan para sa pinansyal na tulong para sa gastusin niya sa ospital. Sa Facebook post ng isang nangngangalang Edwin Huatas na pinaniniwalaang malapit na kaibigan ni Mike, mababasa ang mensahe tungkol sa kondisyon ng singer kasabay nga ng kanyang hiling na taimtim itong dasal. Let's pray for the legend Mike Hanopol. Father, heal our friend and fellow musician Mike Hanopol of his COVID nineteen infection. This I ask in the name of our Lord Jesus Christ, your Son. Amen. Kaya mo yan, Mike. Laban lang, aniya.
Kasunod nito, ibinalita naman ni Edwin nitong nagdaang Sabado na bumubuti na raw ang lagay ng seventy-five-year-old music icon at nagpapasalamat sa lahat ng nagbigay ng suporta at pagmamahal sa singer-composer. Kamakalawa naman, nagpost din sa Facebook si Edgar H. Siscar ng isang video kung saan makikita si Mike na nakahiga sa kanyang hospital bed habang kumakaway at nagpapasalamat sa mga taong nagdasal at tumulong sa kanya. Rev Mike Hanopol expresses his thanks to everyone for all the prayers and the well wishes. Let us further pray for his full recovery from COVID nineteen, for the spread of God's word, the conversion of souls, the forgiveness of sins, and for the glory of God's holy name. Praise God for all His goodness. Alleluia, Amen. Ang caption na inilagay ni Edgar sa nasabing video. Ngayong araw naman, muli itong nagpost ng comment sa kanyang F B post kung saan nabanggit nito, ipinagdarasal din nila ang partner ni Mike na tinamaan din pala ng virus. We'll also pray for Rev Mike's better half who's also stricken with the same virus, that the Lord God heals them both completely in due time for the glory of God's holy name. Amen. Mensahe pa ni Edgar. Si Mike Hanopol ang miyembro ng iconic Pinoy rock band na Juan de la Cruz Band na siyang nagpasikat ng mga classic O P M na Himig Natin, Teacher's Enemy Number one, Beep Beep at marami pang iba na tumatak sa isip at puso ng mga Pilipino. During sa kanyang karera sa musika, nakapag-produce na siya ng twenty albums at tatlo riyan ang naging Gold Prize awardees at iba pang tatlo ay nakatanggap ng Aliw Awards. At ang tumatak talaga sa lahat ang birit, leather clothing at Steinberger guitar. Siya ay ang mentor at songwriter ng Hagibis. Iniwan ni Hanopol ang Pilipinas taong nineteen eighty-two para manirahan sa North Miami Beach area sa South Florida, U S A. At bumalik siya ng Pilipinas taong nineteen ninety-three. Taong two thousand five ng Hunyo onse, si Hanopol at ang Juan de la Cruz Band ay nag-reunion concert sa World Trade Center sa Pasay. two thousand eighteen nang i-release niya ang kanyang latest album na Mike Hanopology, ang sikreto ng inirecord noong nineteen ninety-three. nineteen seventy-three naman nang ikasal siya sa kanyang asawang si Herminia at nagkaroon sila ng anak na si Michelle. Marami ang umaasa na tuluyan ng gumaling ang veteranong singer sa kanyang kinakaharap ngayon na pagsubok.
Marami ang nag-alala sa veteranong singer na ito at isa lang talaga ang maibibigay sa kanya ng mga taga-suporta, kundi ang taimtim na dasal. Isa din kasi sa problema ng lahat ang natamaan ng virus ay ang pinansyal. Mahirap din kasing kumilos kapag ikaw ay walang maipapalabas na pera sa iyong bulsa. Lahat ng tao ngayon ay gipit talaga dahil nga ay hindi pa masyadong makakilos ngayon dahil sa nararanasan natin na pandemic. Kaya nga naman ay may payo ang gobyerno sa atin na kailangan natin na maging malusog. Kailangan natin na palusugin ang ating mga katawan para tayo ay makaiwas sa nakakahawang sakit na virus. Marami sa mga artista rin ang nadapuan ng sakit at mabuti naman sila ay may pera din na panggastos sa hospital. Ang mahirap dyan kung ikaw ay nadapuan at wala kang perang pambayad mo sa hospital. Hindi basta-basta ang hospital bill. Ano ngayon ang inyong masasabi tungkol sa ating pinag-usapan? Huwag kayong mahiyang magbigay ng inyong reaksyon o komento sa comment section na ito. Kung ikaw at iyong kaibigan ay mahilig sa mga celebrity updates, ay huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share sa kanila para maging updated din sila. At ikaw din, huwag kaligtaang pindutin ang bell button para lagi kang mauuna sa mga bago kong uploads na video. Makakapanood din kayo ng mga dati kong videos sa pamamagitan ng end screen at I button sa itaas. Maraming maraming salamat sa palaging pagtangkilik sa aking YouTube channel. Hanggang sa susunod po muli na pag-upload ko ng video, antabayanan niyo po ang lahat at magchika-chika tayo sa mga paborito niyong artista.